Ayan po mga kaswelo, naggaling lang kami sa kambingan. Nakita namin itong suso.
Ano kami kan ano? Susong pilipit mga kaswelo oh. Galing kami sa kambilan, kambingan nagkumpay. Pagdaan namin dito ay may natatanaw kaming susong pilipit. So kukunin na namin. Ano? Mama G.
Hmm.
Abi, tayo tarap sa asin. Bi. Bi, tabi. Uy. Mama, doon ka na mama muna. Ano dito? Ito. Iba na kayo. Baka may video ka rin mama.
Manguha tayong suso, guys. Guys, suso, guys. Oh. Sarap to'y gata. Ah, dito banda dyan, meron dito. Mm. Oh. Ah, dito.
Lalim na pala.
Mm. Balik tayo dun, balik. Marami na dun.
Mm-mm.
Yeah.
Susong Pilipit.
Hindi ako malaga, hindi. Hindi.
Maya na, teka lang.
Pwede.
Hmm?
Pwede. Ito na aming uulamin, pero pasusukahin muna namin para lalabas yung kanilang mga kinain. Si Missus ay nag-prepare na ng masasaing para magiging kanin at meron po kaming pagkain. Nagluluto na siya ng ulam at kanin. At ito naman aking lalagyan ng tubig para makasuka na sa kanilang mga kinain. Tapos, lagyan natin ng tubig ang aming kinuhang susong pilipit. Bukas ay pwede na itong ulamin po. Sarap. Lalagyan natin ng laing o kaya pako. Gulay. Magsasaing, ngayon pala magsaing dahil galing kami na sa bukid.
Dagdagan mo pa yan. Mamaya. Bukas.
Ang dami na ito, oh. Isang kaldero na.
Kulang.
Lagyan ng, lagyan natin ng gabi ito.
Kulang pa sa'yo.
Gabi.
Laman ng gabi.
Dahon, talbos. Walang agas, walang tubig.
Wala.
Ah, walang tubig yung aming gripo.
So ayan po mga kaswelo, nakapagsaing-saing na si misis at ako naman po yung nagpe-prepare na ng ulam dahil nagugutom na yung aking mag-ina. Galing pa po kami sa bukid. So nga pala ito ay aming iluluto. Uh, karneng baboy, paminsan-minsan po kakain daw po kami ng karneng baboy. Hindi lang po gulay daw. So nagluto na ako din eh at uh, inano ko muna siya. Tinanggal ko muna siya ng, ano, ng taba-taba. Tsaka natin igisa yung ating bawang at sibuyas. Nga pala, uh, kayo na pong humusga kung ano itong tawag ng luto nito.
O, sabi ni Lising, oo daw. <laughs> So, pina-brown-brown ko muna yung taba-taba. Hindi naman ano yan lahat taba. Ano lang, tiyan ng baboy or karneng baboy ba. So, lalagyan ko lang yan ng ano, ng Sprite, uh, laurel, pamintang buo, pamintang durog, toyo, at saka uh, dahon ng ay, bulaklak ng saging na pinatuyo, at saka star anise, at kaunting asukal, at pa, yung mga panglasa, at uh, okay na. So magluto muna po ako mga kaswelo ng aming ulam sa tanghalian. So hapon na po mga kaswelo, balikan namin yung aming mga alagang kambing. So pinapasok na na po namin yung mga tinali. Tapos uh, nag-ano na kami din eh, nagkumpay-kumpay na dahil hapon na. So ayan si misis naghahakot na sa aking pinaputol at nandun ako sa taas, oh, ayun oh. Dahil binawasan ko yung mga sanga-sanga dito sa malapit at kinakain naman yan yung dahon na yan sa ating mga alaga. So ang ginagawa po namin, inilalabas namin po yung kalahati, tapos yung kalahati may iwan sa loob, tsaka namin kumpayan. Tapos pag hapon, balikan namin po ah, para ipasok yung mga ano, yung mga nakalabas, at yung naman nasa loob ipalit ko na naman. Uh, yan lang, alternate sila. Tapos pag uh, pinasok na namin lahat, so kukumpayan ko pa mga kaswelo para meron sila pong makain sa gabi dahil nga lalo na meron silang ilaw. So kumakain sila kahit gabi. So yan, pinutol ko nga pala dyan sa malapit lang dito sa amin, sa kambingan.
Hmm? Nga pala mga kaswelo, pinahakot ko pala yung tae sa kambing or dumi ng kambing, eh, no? Meron ba silang babalikan bukas? Kasi ito, gagamitin po namin ito sa aming project ni Kuya Riboy, ang aking pinsan na engineer. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampung sako na yung kanila nasaking kanina. So, babalik pa sila bukas. Meron pa silang sako para matanggal lahat yun doon sa ilalim. Gagamitin namin ito sa mga pananim namin din mga kaswelo sa aming livelihood program. So, para hindi na sila bibili. So, bayaran nila sana ko, so hindi ko na pinabayad. Kasi dyan lang naman gagamitin. Yan. Yan ang ano sa ginger project doon sa na-video namin natin sa na, yung na-video ko nung nakaraang vlog. Nung pag-opening namin sa L S L P Association. Asosasyon. Ayos. Meron pa silang babalikan dyan mga kaswelo. Marami pa yan. Baka merong mga singkwenta sako ito. Meron pa doon sa ilalim. Ayos.
Tapos, bago kami alis, tinambakan ko muna ng mga kumpay mga kaswelo. Yan, pinagsasabit ko doon sa gitna, doon, saka doon sa pakainan nila. Para meron silang bubuting-tingin mamayang gabi dahil pag ilaw nito ng ating solar, oh, mag uh, kain-kain sila dyan. Sige. At least nalinis-linisan din dun sa ilalim mga kaswelo. Uh, alis yung mga dumi at nagamit namin dun sa aming mga pananim. Okay. So wala pa rin humpay ang ulan din eh. Jay, pagpayong na kaya andyan na yung ulan. Tapos, tara na. Oh. Meron din sila dito, puno din tong lagayan mga kaswelo. Tapos meron din nakasabit. Tatlong nakasabit. Yung mga sinusungag dito, ah, doon sila. Ayos.
Eh!
Ah, may sundo tayo.
Anak ka ng pateteng de.
Umuulan, anak.
Sino nagsabi?
Sinundo kami ni Andy. Oh.
Hindi.
Bigla kami nanghugas kami din sa sapa dahil pauwi na nga kami. Biglang dumating.
Ayun ako sumakay.
Uy! Kanino ka sumakay? Hindi ka?
Ade.
Hoy. Di.
Gabi na. Punta ka pa.
Di oh. Oo. Nako. Buti na lang ay nandito na kami sa malapit sa kalsada. Hindi na sa magbuburak or magpuputik. Biglang dumating si Andy. Rumiskyo sa amin.
Ah, dinala nito.
Ha?
Kaya sa dumaan.
Dito siguro sa shortcut.
Na?
Dito lang tayo dadaan sa shortcut kay takot takot sa sa ano.
Nakita kasi tayo.
Kabila.
Balik eh. Di ba nasa pedicab siya?
Oo nga. Sinundo kami bigla ni Andy.
Grabe, ang galing ng Andy.
Ang galing ni Andy, sabi ni City.
Nagtaka siya, ba? Gabi pa, wala pa tayo.
Hindi tayo.
Nagulat si Missus biglang dumating sa kanyang harapan.
Nagulat din ako.
Dito din. Mabilis yan.
Oh, number one talaga si Andy. Oy! Ikaw ha? Ba't uh, pupunta-punta ka rin eh? Okay. Oo.
Mama.
Taba niya mga kaswelo, oh. Ayan, sa naghahanap ni Andy, ito siya si Andy. Ang taba niya. Ang taba niya para biyaksin. Oh. Good boy. Good boy talaga, good boy. No, doon, doon na kami dadaan. Kabila.
Tawi na tayo. Iwan natin si Andy.
Tingnan mo.
Tatalon yan.
Talon yan.
Ta, iwan na natin si Andy.
Iwan ka.
Tumatakas ka ah. Tingnan mo, Jay. Ano? Unaan ka pa, Jay.
Sige, sakay, dali.
Di, sakay, di. <laughs>
Unat. One.
Two, three.
Ay, ay, daddy. Dali. Three.
Ta, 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 iwan natin si Andy.
Sakay daw ako.
Hmm.
Tikas, tikas, dali. One, two, three.
<laughs> Gusto niya sa likod, Jay.
Na, pandarin natin. Ah, naiwan.
Dito na siya.
Ito.
<laughs> Gusto niya sa likod, Jay. Tayo pala yung iwan ni Andy, Jay. Tingnan mo. <laughs> Wala tayong pwesto. Oh. Kinuha ni Andy yung pwesto natin. Sabi, kala nyo ah, makasakay pa kayo ah.
Galing ng talent ni Andy, oh.